Hello mga par. Mayong buntag no. Nata diri sa bukid. Mahatag ta og kuan kami nga tabang na may nag-sponsor. Atong tagaan day karon mga par. Katong kuan anang naay buta. Iyang asawa dili kay ka di gid ka kita nya naa sila anak isa ka buok. Nya iyang bana dili pud kay ka pangitag trabaho kay mahatod man sa eskwelahan ng iyang bana nang mag lisod gyud sila og kuan sa mga panginahanglanon mga tagaan nato og gamay nga tabang ta. Ayo.
Oh,
Mayong buntag te.
oh, buntag.
Naday ko diri te sa inyo kay maghatod ko og gamay nga tabang.
Ano, ka? Kapo.
Okay ra.
Pa. Tao.
Okay ra.
Makadungag man ko kay kung tudluan ko dali ra man ko makabalo.
Dugay na day ka wala di ka kuan imong kuan te.
Kuan na isa pa ko ka tuig, magduha na kuan na daw ko na dap.
Ah, dap din.
Oh.
Pero kuan gyapon no kay maka dungag man gyapon bisag dili kay ka kuan.
Oh, lagi makabuling-buling kay akong kamot kay mangapkap bay ako sa kuan masugang.
Manang udto ikaw na lang ikaw magdungag.
Oh, dili. Dili mo kaning kuan ra kaning ana emergency kung dugay siya makaabot. Nya mangayo naman ang bata og kaon. Oh, ako na lang siya ana mag kuan ako daan dumag.
Mo to mga par no, naata diri sa ila ante. <laughs> Maghatod ta og gamay nga ito ang gihatag.
Salamat kayo.
Unya pa to si dai abi mga na pa sila angkol alas 8 ron dito.
Unya pa to mga alas ana alas hapit na alas 11 may aw alas 10:30.
Ato mga par no, na ato nang nahatag ila ante. Nang salamat sa inyong suporta mga par. Og salamat po sa nag-sponsor. Dako na kaya nakakalipay sa ila ante. God bless sa atong tanan.